Sa video na ito, mapapanood mo ang kwento ni Elias, isang batang mahirap na nakahanap ng pitaka sa daan at piniling ibalik ito sa may-ari. Matututuhan natin ang gintong aral ng katapatan, kabutihan, at ang gantimpalang dala ng paggawa ng tama kahit walang nakatingin. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang tahimik na bayang tinatawag na San Isidro, naninirahan ang isang 13 taong gulang na batang lalaki na si Elias. Maliit lang ang kanyang mundo, isang kubong kawayan sa gilid ng dagat, maalat na hanging humahaplos sa kanyang pisngi, at amoy ng tuyong isda tuwing umaga. Kasama niya ang kanyang lola Nena, isang biyudang may uban na ang buhok ngunit nananatiling matalas ang isipan. Namatay ang kanyang mga magulang sa isang trahedya sa dagat noong siya'y 5 taong gulang pa lamang, at mula noon si Lola ang naging kanyang tahanan. Kaunti lang ang kanilang ari-arian, isang palayok ng kanin, dalawang banig, at isang lamparang bigas. Ngunit kapalit ng kakulangan sa material, sila'y may pagmamahalan, disiplina, at higit sa lahat, matibay na paninindigan. Tuwing hapon, upo si Elias sa baybayin, gumuguhit ng barko at parola sa mga sirang pahina ng lumang kwaderno. "Lola, anya, balang araw, gusto kong maging marine engineer. Gagawa ako ng mga barkong hindi lulubog." Ngumingiti ang matanda. "Apo, ang mga pangarap ay parang dagat. Malalim, malawak, at minsan ay maalon. Pero kung matatag ang puso mo, mararating mo ang pampang." Isang mainit na hapon, pauwi galing eskwela, nakita ni Elias ang isang kulay brown na bag na kalahating nakabaon sa buhangin sa gilid ng daan. Kinuha niya ito, mabigat. Pagbukas niya, laking gulat niya, makakapal na bungkos ng pera, isang pasaporte, at mga dokumento. Napahawak siya sa dibdib. Walang tao sa paligid. Ang perang ito, maaaring magpabago ng lahat. Maaari kong ipagawa ang aming sirang bubong. Makabili ng libro. Makatulong para makapag-aral sa mas maayos na paaralan. Ngunit biglang sumagi sa isip niya ang sinabi ni Lola kagabi, "Elias, ang tunay na lakas ay hindi sa lakas ng braso, kundi sa mga desisyong ginagawa mo kahit walang nakakakita." Sa loob ng bag ay may business card, Engineer Victor Lim, Bayview Construction, may address na nakasulat sa likod. Agad tumakbo si Elias patungong bayan. Nagtanong sa driver ng tricycle, sa tindera sa sari-sari store. Hanggang sa itinuro siya ng isang gwardya sa isang simpleng bahay na may pulang gate. Kumatok si Elias. Bumukas ang pinto at isang matandang lalaki ang lumitaw, pagod ang itsura, may suot na puting polo at pantalon na may mantsa ng pintura. "Oy, iho, bakit?" Yumuko si Elias. "Sir, nakita ko po ito malapit sa dagat. Sa tingin ko po sa inyo ito." Nanlaki ang mga mata ng lalaki. Kinuha ang bag na nanginginig ang kamay, tiningnan ang laman.
Diyos ko! Ito ang pambayad ko sa lupa para sa proyektong paaralan sa kabilang bayan. Nahulog siguro ito sa jeep. Akala ko wala na. Tumingin siya kay Elias. Alam mo ba kung gaano kahalaga ang ginawa mo? Ngumiti si Elias. Gusto ko lang pong ibalik kung kanino ito nararapat. Ganoon po ang turo sa amin ni Lola. Pilit inanyayahan ni Engineer Lim si Elias na pumasok. Inalok ng pagkain, damit at isang makapal na sobre. Ngunit umiiling si Elias. Salamat po, pero hindi ko po ito ibinalik para sa kapalit. Ginawa ko lang po ang tama. Napatawa ang matanda. Kung ganoon, anya, ito na lang. At inabot sa kanya ang isang maliit na sobre. Hindi ito gantimpala. Isa itong binhi. Buksan mo na lang pag-uwi mo. Kinagabihan, habang nakaupo sila ni Lola sa sahig ng kubo, ikinuwento niya ang nangyari. Binuksan nila ang sobre, isang liham at scholarship form. Ang liham ay nagsasabing, para sa batang nagbalik ng pangarap, hayaan mong tulungan kitang abutin ang mga pangarap mo sa buhay. Sagot ko ang matrikula mo, mga libro, at uniporme. Kailangan ng mundo ang mas marami pang katulad mo. Tahimik na tumulo ang luha ni Lola Nena, mahigpit na niyakap ang kanyang apo. Apo, binuksan mo ang isang pintong walang susi. Lumipas ang mga buwan. Mas nagsikap si Elias. Naglakbay sa lungsod para sa kanyang pag-aaral, dala-dala ang parehong bag hindi dahil sa laman nito, kundi sa alaala ng araw na binago ng kanyang desisyon ang takbo ng kanyang buhay. Makalipas ang ilang taon, isang binatang nakasuot ng malinis na puting uniporme, matikas ang tindig at matahimik ang mukha, ay nakatayo sa ibabaw ng barkong siya mismo ang tumulong idisenyo. Engineer Elias Natividad. Kilala na ngayon sa mundo ng maritime engineering, hindi lang dahil sa galing, kundi dahil sa kanyang katapatan. Tuwing araw ng kalayaan, bumabalik siya sa San Isidro upang magbigay inspirasyon sa mga estudyante. At taon-taon, ito ang kanyang huling mensahe. Ang katapatan ay tahimik. Hindi ito sumisigaw. Pero ang gantimpala nito ay umaalingawngaw habang panahon. Maging tapat hindi para sa papuri, kundi dahil ito ang tama. Kaibigan, sa buhay, sinusubok tayo sa mga sandaling walang nakakakita. Diyan nasusukat ang tunay na dangal. Sapagkat ang katapatan ay hindi lang tungkol sa pagbabalik ng hindi atin, ito ay pagbabalik ng tiwala sa mundong uhaw na sa tama. Ang integridad ay hindi nasusukat sa estado sa buhay, kundi sa katapatan ng puso. Sa kabila ng matinding kahirapan, pinili ng batang mahirap na ibalik ang pitakang kanyang napulot. Isang bagay na sana'y maaaring tumugon sa gutom o pangangailangan niya, ngunit mas pinili niyang maging tapat.
Ipinapaalala ng kwentong ito na hindi hadlang ang kahirapan sa paggawa ng tama. Ang katapatan ay isang kayamanang walang presyo. Ang kabutihang ginawa sa tahimik na paraan ay madalas binibigyang gantimpala sa paraang hindi inaasahan. Ang tunay na yaman ay ang pusong marunong maging tapat kahit walang nakakakita. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.